At ngayon naman po, matutunghayan po natin ang gift-giving activity na naganap noong ika-23 ng Disyembre 2020 ng Provincial Social Welfare Development Office ng Leyte, 802nd Infantry Fearless Brigade at 93rd Infantry Bantay Kapayapaan Battalion na namahagi ng regalo sa mga pamilya na sumusunod.
Ang pamilyang Ginaldo, mawari ang ngiti at tuwa ng mga ito nang sila'y tumanggap ng dalawang sakong bigas, bundled food packs at cash gifts sa Barangay Canlampay, Carigara, Leyte. Bagamat sila'y pamilya ng isang full-time member ng CPP, NPA, NDF, hindi nagdalawang isip ang ating gobyerno na sila'y makatanggap ng biyaya. At ang isa sa mga anak nito ay natulungan pang maipagamot ang kanyang sakit na meningitis sa Eastern Visayas Regional Medical Center sa tulong ng office ni Senator Bato. Gayon din ang pamilya ng dalawang minor de edad na babae na nailigtas sa encounter ng tropa noong ika-13 ng Setyembre 2020. Ang pamilyang Laurente at Aro ay nakatanggap ng munting regalo sa Barangay Rizal, Kananga, Leyte.
Nga di tagaan mi og grasya sa Ginoo. Daghang salamat sa inyo, sa mga sundalo ug sa kapitan, sa gobyerno nga di tagaan gihapon mi nila grasya bisag inato ang mahitabo sa amo didto sa
Kasabay sa araw na ito, ang Bantay Kapayapaan Troopers na pinamunuan ni Second Lieutenant Lovely C. Carolasan, Infantry, Philippine Army, kasama si Second Lieutenant Lady Diane C. Ozon, Infantry, Philippine Army, ay nagpamahagi din ng kaunting regalo sa mga nakakasalubong na kabataan at trabahador sa daan. Thank you, Army! Bye! Ito po si Tropang Mariel M. Hatulan ng 93rd IB, Kampanaryo, tagapaghatid ng impormasyon at balita.